Wow, ang ganda naman. May arko. Pangit na daan. Bale, ang in-order namin ay special lomi at chicken chami. Medyo matagal din yung aming hinintay bago ma-serve yung pagkain kasi sabi ni tatay, babago pa lang daw kasi yung lomian nila. Shout out sa'yo, Peypey! Maigi na lang at masarap aring iyong paninda at nakabawi-bawi naman sa isang oras na pinag-antay. Salamat din ho pala sa kasama namin sa table at kami binigyan ng royal, eh di nakaminos-minos.
Sarap ng lasa.
Maraming salamat naman ako.
Sarap nga po.
Yun ay hindi sabi laang. Naiiba dun sa amin nating mang iba.
Oo.
<laughs> Kaya dinadayo.
Sabi nga ako nung mga lalo yung mga yung taga-Tingloy, isipin yung layong yan. Pumunta rito, primero eh, apat. Nung bumalik sila, siyam. Nangakit po ng <laughs> mga kasama sila.
Masarap po. Salamat po, sir.
O, sige, salamat, maraming salamat din po sa
Salamat po. Salamat.
Pag magbabayad na, ay sa kanya lang makikita si Peypey at sa kanya pala direkta nagbabayad. Likod na lang ang aking nabidyuhan at ako'y nahihiya, baka sabihin sino garing lukang aret, hindi naman kilala. Isa lang ang aking masasabi, babalikan ko aring lomian ni Peypey, hindi para magpa-picture, kundi para umorder uli ng lumi at ng chame. Eh siya, paano? Diyan na ho kayo.